Alam mo, may isang pakiramdam na sigurado akong pamilyar sa'yo bilang isang leader, yung tahimik na pagkadismaya, di ba? Kapag tumitingin ka sa paligid at ay, nakikita mo yung nasasayang na potensyal. Hindi dahil kulang sa talento ang team mo o kulang sa budget, kundi dahil may mas malalim na kulang, isang kolektibong paninindigan, kumbaga, na gamitin ang lahat ng meron kayo ng may buong intensyon. At base sa mga materyales na pinadala mo, yan mismo yung problemang gusto nating suriin ng malaliman. At sa lahat ng yon, may isang salita na paulit-ulit na lumalabas: stewardship.
Oo, pero aminin natin, no, kapag naririnig mo yung salitang yan, parang ang unang pumapasok sa isip, madalas pera o kaya kalikasan. Medyo luma na pakinggan. Pero yung layunin natin ngayon, himayin natin to. Ipakita natin kung gaano to karadikal at kapraktikal para sa isang leader na tulad mo. Titingnan natin kung paano to nagiging kaisipan na bumabago sa bawat desisyon mo. Hindi lang, alam mo yon, isang magandang konsepto sa pader.
Okay, sige, umpisahan natin sa pinakapundasyon. Sa mga binasa ko, parang yung pinakamalaking pagbabago sa pananaw ng nangyayari kapag sinagot yung tanong na, ano ba talaga ang pinagkaiba ng stewardship sa karaniwang pamamahala? Sa management? Kasi sa unang dinig, parang pareho lang.
Ayan, yan yung tamang-tamang tanong na dapat unahin. Kasi ang buong konsepto, nakasalalay talaga yan sa sagot sa isang mas malalim na tanong pa. Sino ba talaga ang may-ari? Ayon sa mga material na ito na malinaw na nakaugat sa Judeo-Christian perspective, ang stewardship nagsisimula yan sa isang mapagkumbabang pagkilala. Ang Diyos ang may-ari ng lahat. Sabi nga sa Psalm 24, di ba? Ang lupa ay sa Panginoon at ang lahat ng naririto. Tayo bilang mga leader, mga katiwala lang, trustee, kumbaga, hindi tayo ang may-ari.
Teka, yan yung part na kailangang namnamin. Kasi kung seryosohin mo yan, binabago nito ang lahat. Yung posisyon mo, yung team mo, yung budget, hindi pala talaga sa'yo. Ipinagkatiwala lang at depende sa'yo kung paano mo yan titingnan, no? Pwedeng nakakagaan yan o pwedeng sobrang bigat.
Eksakto, parehong totoo yan. Nakakagaan kasi hindi mo na kailangan pasanin mag-isa yung bigat ng pagiging may-ari, pero mabigat din kasi may pananagutan ka sa tunay na may-ari. At dito papasok yung isa pang mahalagang punto mula sa Genesis. Ang utos ay hindi lang ingatan ito. Ang utos ay maging mabunga at magpakarami.
Ah, be fruitful and multiply?
Oo, at pangalagaan ito. Work it and keep it. So hindi siya passive, aktibo siya. Yung pag-iingat, isang bahagi lang yan. Yung tunay na misyon ay pagpapalago.
Kaya pala binigyan ng diin sa mga source mo yung Parable of the Talents, na yan mas malinaw sa akin, yung kasalanan ng lingkod na nagbaon ng talento, hindi dahil nawala niya yung pera, ang kasalanan niya ay yung kawalan ng aksyon. So sa konteksto ng stewardship, ang hindi pagpapalago sa ipinagkatiwala sa'yo, isang uri na rin pala ng kapabayaan.
Yan mismo. At dyan natin makikita yung dalawang magkasalungat na kaisipan, di ba? Sa isang banda, mayroon tayong ownership mindset. Ito yung nagsasabing, akin ito, pinaghirapan ko ito, ako ang masusunod.
Yung parang ako ang bida dito. <laughs>
Oo. Ang resulta, madalas, pagdadamot, takot sa kompetisyon, pag-abuso sa kapangyarihan, at isang pananaw na nakasentro lang sa sarili.
At sa kabilang banda yung tinatawag na
Ang stewardship mindset. Ito naman yung nagsasabing, ipinagkatiwala ito sa akin. May pananagutan akong palaguin ito para sa isang mas mataas na layunin. At tingnan mo yung nagiging bunga nito. Pagiging bukas palad, mas malalim na responsibilidad, at nag-uudyok to ng inobasyon. Kasi ang tanong mo ay hindi na, paano ko ito poprotektahan?
Kundi, paano ko pa ito mapapalago?
Tama?
Okay, gets ko yung konsepto. Katiwala versus may-ari. Pero, sa totoo lang, parang ang hirap isabuhay niyan sa araw-araw, no? Lalo na kapag pressured ka to hit targets. Baka isipin ng iba, masyado tong soft, masyadong idealistic. Paano sinasagot ng mga materyales mo ang kritisismo na yan?
Magandang punto yan. At sinasagot yan sa pamamagitan ng pagiging sobrang praktikal. Tiningnan sa mga source mo yung apat na pangunahing resources na ipinagkakatiwala sa isang leader. Oras, tao, pera, at impluensya. At sa bawat isa, may konkretong paraan para isabuhay yung stewardship.
Alam mo, based sa mga sinulat mo, parang ang pinakamalaking kalaban ng mga leader, yung pakiramdam na kahit anong gawin nila, kulang pa rin ang oras, palaging naghahabol. Iyan ba yung tyranny of the urgent? Paano yan kinokontra ng ideya ng Chronos at Kairos?
Oo, yan mismo. Yung tyranny of the urgent. Yung pakiramdam na parang kang bombero na patalon-talon sa iba't ibang sunog. Pero sa dulo ng araw, parang walang importanteng natapos. Dito pumapasok yung dalawang Griyegong konsepto ng oras. Ang chronos, yun yung oras sa orasan. Quantitative, yung 60 minutes sa isang oras, 24 hours sa isang araw. Ito yung sinusubukan nating i-manage gamit ang mga to-do list, di ba?
Pero mayroon pang isa?
Oo. At ito yung mas mahalaga para sa isang steward, ang kairos. Ito ay qualitative. Ito yung napapanahong pagkakataon. Yung tamang sandali para sa isang mahalagang aksyon.
Ang isang mabuting katiwala ng oras, hindi lang siya nag-aayos ng schedule niya. Marunong siyang tumukoy at gumawa ng espasyo para sa mga Kairos moments.
Okay, bigyan mo ako ng halimbawa niyan. Anong itsura ng isang Kairos moment sa opisina?
Ito yung pagkakaiba, halimbawa, ng pag-upo sa isang oras na meeting na walang patunguhan. Puro report lang, yun yung Chronos. Kumpara sa 5 minutong usapan sa pantry kung saan may nasabi sa'yo yung isang team member na nagbigay sa'yo ng breakthrough idea.
Ah, yun ang Kairos.
Yun ang Kairos. O yung desisyon mo na ipagpaliban mo na yung pagsagot sa mga urgent na email para kausapin yung isang empleyado na halatang may pinagdadaanan. Yung steward leader, nagtatanong siya, ano yung pinakamahalagang gawin ngayon na magkakaroon ng pinakamalaking epekto sa pangmatagalan?
Hindi lang, ano yung susunod sa listahan ko?
Eksakto.
Sige, kung ang oras yung unang resource na nasasayang, siguro ang kasunod dyan yung pinakamahalaga, ang mga tao. May magandang imahe sa mga sinulat mo eh, yung pagtingin sa team bilang isang sagradong hardin. Anong ibig sabihin niyan sa practical na paraan?
Sa isang typical management view, kasi ang mga tao ay human resources. Isang asset.
Isang kasangkapan.
O isang kasangkapan para maabot yung goals ng kumpanya. Pero sa stewardship view, bilang isang sagradong hardin, ang mga tao ang mismong goal. Sila yung mga halaman na ipinagkatiwala sa iyo para alagaan, diligan, bigyan ng sikat ng araw, para sila mismo ay lumago at mamunga.
Ah, okay. So ang layunin ay hindi lang para pitasin yung bunga, kundi para palusugin at palakihin yung mismong halaman.
Eksakto. Tingnan mo yung halimbawa ng Southwest Airlines sa mga materyales mo. Sa isang industriya na nakilala sa tanggalan ng empleyado kapag humihina ang ekonomiya, sila may record na hindi nag-lay off ng sapilitan sa loob ng maraming dekada. Kasi para sa kanila, yung mga empleyado ang unang ipinagkatiwala sa kanila, hindi yung eroplano o yung kita.
At yung resulta.
Naging isa sila sa mga pinakakumikita at pinakamahal na airline, patunay na ang pag-aalaga sa tao ay hindi gastos. Ito ang pinakamagandang investment.
Pero, teka, ano kung may isang halaman sa hardin mo na parang hindi lumalago o baka nakakasama pa sa iba? Paano mo ia-apply yung stewardship doon? Hindi ba't minsan kailangan mo ring magtanggal ng damo?
Napakagandang tanong. Kasi ang pagiging steward, hindi ito nangangahulugang pagiging malambot. Kasama sa pag-aalaga ng hardin ang pagpuputol ng mga sanga na hindi malusog o pag-alis ng mga damo. Pero ang proseso, iba. Bago ka magdesisyon, tinanong mo muna, nailagay ko ba siya sa tamang lupa? Nabigyan ko ba siya ng sapat na tubig? Nagbigay ba ako ng tapat at malinaw na feedback para tulungin siyang lumago?
Kung pagkatapos ng lahat ng yon ay wala pa ring pagbabago, yung pag-alis sa kanya sa team, yun na marahil ang pinakaresponsableng gawin.
Para sa kanya at para sa buong hardin?
Ang motibo ay pagpapanumbalik ng kalusugan, hindi lang pagpaparusa.
Malinaw yan. Okay, punta naman tayo sa pera. Madalas, kapag sinabing stewardship, ito agad yung iniisip. Pero nabanggit mo kanina yung scarcity mindset. Aminin natin, may punto rin naman yon, di ba? Limited talaga ang budget. Hindi ba irresponsable na maging masyadong bukas palad sa pera ng kumpanya? Saan yung hangganan?
Yan yung tension, no, na kailangang balansehin ng bawat leader. Ang scarcity mindset na tinutukoy dito ay hindi yung pagiging responsable sa budget. Magkaiba yon. Ang tinutukoy dito ay yung pananaw na laging kulang, na laging nasa defensive position. Ito yung takot na pumipigil sa'yo, na sumubok ng mga bagong ideya, na mamuhunan sa training o mag-upgrade ng gamit dahil sa takot na baka maubusan tayo.
Ah, yung kaisipan nung lingkod na nagbaon ng talento.
Yun mismo.
Nagiging parang self-fulfilling prophecy. Dahil takot kang sumubok, hindi ka talaga lalago. Kaya mananatiling limitado ang resources mo.
Tama. Ang isang steward, habang kinikilala niya yung limitasyon ng budget, iba yung tanong niya. Hindi lang paano natin ito pagkakasyahin, kundi paano natin magagamit ang budget na ito para magkaroon ng pinakamalaking impact sa ating misyon at sa mga tao. Yung pananaw ay hindi lang magtipid, kundi mamuhunan ng may pangwalang hanggang pananaw. Investing with an eternal perspective.
Yung pang-apat na resource, medyo hindi siya halata. Influensya at plataforma. Interesting yung halimbawa ni William Wilberforce. Kasi sa panahon ngayon, yung influensa madalas katumbas na ng personal branding, di ba? Dami ng followers. Pero yung sa kanya, ibang-iba. Hindi niya ginawa yun para sumikat. In fact, ginawa siyang de-popular nito for a long time.
Oo, yan ang sukatan ng tunay na stewardship ng impluwensa. Hindi kung gaano karami ang nakakakilala sa'yo, kundi kung anong pagbabago ang nagawa mo para sa iba gamit ang posisyon mo. Si William Wilberforce, politiko siya sa British Parliament noong ika-18 siglo. Ginamit niya yung posisyon niya, koneksyon, talino sa pagsasalita, hindi para payamanin ang sarili niya, kundi para ipaglaban ang isang layunin na halos imposible noong panahon na yon, ang pag-abolish ng slave trade.
At hindi ito nangyari overnight. Ilang taon niya itong ipinaglaban.
Mahigit 20 taon. Taon-taon isusulong niya yung bill at taon-taon natatalo siya. Kinukutya, tinatakot, tinuturing na traidor ng mga kasamahan niyang kumikita mula sa pang-aalipin.
Grabe!
Pero hindi siya tumigil. Itinaya niya yung buong political career niya para sa isang layunin na hindi niya personal na pakikinabang. Yan ang stewardship ng impluensya.
Yung tanong ay hindi paano ako sisikat, kundi para kanino at para saan ang impluwensyang ito na ipinagkatiwala sa akin.
Wow, okay. Malinaw na yung konsepto at malinaw na rin yung mga areas kung saan ito pwedeng i-apply. Pero yung pinakamalaking tanong, paano ito sisimulan? Kasi madaling ma-excite sa mga ideyang to, pero pagbalik sa Lunes, balik din sa dati, di ba? May isang practical na tool sa mga material mo na talagang nakakuha ng pansin ko. Ang Stewardship Lab. Parang nakakabawas ng pressure yung salitang lab.
Eksakto. Ang ideya ng laboratory ay para alisin yung pressure na kailangan mong baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Hindi to isang grandeng top-down initiative. Isipin mo to bilang isang espasyo para mag-eksperimento. Ito'y isang cycle na hango sa Plan, Do, Check, Act model, pero mas simple. Una, plan. Humanap ka ng isang maliit na bagay sa team mo na halatang may nasasayang. Oras, talento, resources. Halimbawa, napansin mong yung lingguhang team meeting ninyo, 2 oras pero walang malinaw na accomplishment.
Okay.
Pangalawa, do. Magpatupad ng isang maliit, tiyak at pansamantalang pagbabago. Huwag overhaul. Subok lang. Halimbawa, sabihin mo sa team, for the next 2 weeks, try natin to. Lahat ng meetings, stand up, at 25 minutes lang. Tingnan natin kung anong mangyayari. Pangatlo, check. Pagkatapos ng 2 linggo, sukatin ang resulta. Tanungin yung team, bumuti ba? Mas naging focused ba tayo? Anong naging epekto? Kumuha ng dapat na feedback. At pang-apat, act. Kung epektibo, gawin itong bagong standard practice. Kung hindi, alamin kung bakit, baguhin ang approach at subok ulit ng ibang eksperimento. Ang diwa nito ay continuous improvement, hindi perfect implementation.
Ah, so ngayon ko naiintindihan. Yung Stewardship Lab pala, eh hindi tungkol sa paglunsad ng isang malaking programa, kundi sa paggawa ng maliliit na eksperimento. Parang scientific method para sa leadership. Tama ba yung pagkakaintindi ko?
Tamang-tama! Ito rin yung paraan para labanan yung isa sa mga pinakamalaking balakid, no? Yung pagtrato sa stewardship bilang simboliko lang. Alam mo yun, yung may magagandang poster ng company values sa pader, pero
Pero hanggang doon na lang.
Oo. Pagdating sa mahihirap na desisyon, balik pa rin sa dating gawi. Ang maliliit na eksperimentong ito ang nagiging patunay na seryoso ka sa pagbabago.
At bago tayo magtapos, may isang aspeto na binigyan ng malaking diin at sa tingin ko, ito yung pinakamadalas makaligtaan ng mga leader, ang self-stewardship. Yung pag-iisip na ang pagpapahinga ay katamaran o ang pag-aalaga sa sarili ay pagiging makasarili.
Ito marahil ang pinakamahalaga sa lahat kasi dito nagsisimula ang lahat. Madalas, sa sobrang pagtuon ng mga leader sa organisasyon, sa team, sa misyon.
Nauubos sila. Napapabayaan yung sariling kalusugang pisikal, mental, emosyonal, pati espiritual. Pero ito ay isang maling pananaw. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagkilala na ang sarili mo ang pinakaunang resource na ipinagkatiwala sa'yo.
Ibig sabihin, kung ubos ka na, kung burnout ka na, paano ka pa magiging mabuting katiwala ng iba? Wala ka nang maibibigay.
Eksakto, ang paglalaan ng oras para magpahinga, matulog, mag-ehersisyo, o para sa iyong espiritual na buhay. Hindi yan pag-iwas sa responsibilidad. Ito ay paghahanda para maging mas epektibo sa pagtupad nito. Hindi mo naman gagamitin ang isang mamahaling kasangkapan nang hindi mo ito nililinis at inaalagaan, di ba?
Oo naman.
Ganon din sa sarili mo. Ikaw ang pinakamahalagang asset sa iyong pamumuno.
So sa pagbabalik tanaw sa lahat na napag-usapan natin, malinaw na ang stewardship ay hindi isang initiative. Hindi siya isang program na ilulunsad mo na may t-shirt at banner. Ito ay isang pagkakakilanlan, isang malalim na pagbabago sa pananaw mula sa pag-iisip na ako ang may-ari patungo sa pagiging isang mapagkakatiwalaang katiwala.
At ito yung pangako nito para sa'yo, bilang isang leader. Kapag isinabuhay mo ang kaisipang ito, hindi ka lang nagiging mas epektibo sa pag-abot ng mga target. Higit pa roon, nagtatayo ka ng tiwala na siyang pundasyon ng lahat. Nagpaparami ka ng epekto dahil hindi lang trabaho ang pinalalago mo, kundi pati yung mga tao sa paligid mo. At nagbubukas ka ng isang antas ng tagumpay na pangmatagalan. Isang tagumpay na hindi kayang tularan ng tradisyonal na pamamahala na nakatuon lang sa resulta.
Bilang pangwakas na kaisipan para sa'yo, heto ang isang tanong na maaari mong pagnilayan, hango mismo sa mga materyales mo. Ano ang isang nakabaong talento? Isang tao, isang resource o isang oportunidad sa iyong team na maaari mong hukayin at simulang palaguin simula ngayong linggo?